Nindota sa panahon oy. Unta ingani perminti oh. Do, grabe ka nindot. Ganahan jud ko ani nga view diri dapita guys, okay. Hinlo kay siya tan-awon. Ko ikot na to ang kamera oh. Diha nindot kay siya. Oh, hinlo kay siya diha banda. Diha ra pod banda ang nindot. Pag abot man ko didto ah, puro na gid building dito ah. Dito ah padung. Init kaayo guys oh. Ako sa ilalim ng <clears throat> sarilis. Libog na mo ko uy, so ni Bisaya, Tagalog na. Sapid-sapid naman akong dila uy. So nay lami kay magistorya ba. Oh. Nindot kaayo. Ako ning gibidyohan guys kay kanang <laughs> mapauli na kog Pinas. <laughs> Dati pag-abot nako diri ah, kini siya nga area oh, wala pa kay ni kani gagmay pa kay ni nga kahoy dani. Karon hasta nang tag-asa karon oh, tan-aw daghan na kaayo kahoy. Dira na ako isuroy-suroy akong alaga pagkanindot no. Pero init gihapon oy, bisan og kanang kan og daghan na gihapon yung mga kahoy. Ang sungaw ba, perting inita. Mingawon jud ko ani direng lugar ba kay diri jud ko nakadaghag kuan. <laughs> Oh, nindot kay diri abad banda oh. Na naayo na siya oh. Uy, ang isa oh. Daot naman ni sa una, so giayo na pud nila oh. Pagkainita yun sa panahon, uy, nindot kay no, nindot kay guys no. Iriikot ta mo bi, lana langgam niinom og tubig oh. Langgam oh. Nindot kay siya nga view diri. Labi na og kanang sunset, nindot kay siya kay nga view diri ah guys. Hulaton sana ako makainom ang langgam ha. Kay luoy kay siya. Kinaagi man siya kuan, kuya. Nindot kaayo oh. Kanang area diha banda. Didto ko padung, didto may manakyanan oh, kana dira nga blue banda. Kay sakit kay akong tiil oy, murag kanang girayuman naman siguro ko eh. Kinahanglan na gyud nako mauli og Pinas ba kay.
Ako nang gi-video guys kay para next time pag naa ko sa Pilipinas, makuha nako ang video, makita na gihapon nako ang video nga ingani ni siya. After one year mag-iba naman pud ni kay mudagko naman ning mga kahoy diri ah. Kani oh. Ako siyang gi-video. Diri ah guys, naa tay nahulog diri sa una nga babae. So niambak siya kay mga broken hearted siguro. Ambak siya diri nahulog banda oh. Tapos gihilom lang, dili man nila ibalita sa TV or unsa. Hilom lang nila. O tan-aw nato kung unsa sila kanindot mag-spray oh. Gibutangan man gyud ng chlorine oh. Nimaho man chlorine. Mao nang hinlo siya kahuman man puti. Nimaho siyang chlorine. Sige guys ha, mosulod na ko guys kay kanang hapon na. Kaya dapita among gipuy-an. Oh, so guys. Grabe kainit. Kaya perminti jud ko gakalo no kay para dili mo daghan akong itom diri sa dagway. Pangdepensa ba, tigulang na man gud ta oy. Sige guys ha. Thank you for watching guys. Thank you kaayo. Bye bye.